So hello mga labis, ayan, so mayong udto sa inyong tanan. So udto na day karon mga labis no, karon magtanom mi og humay. So ayan. So ngayon lang ako naka-update sa inyo mga labis no. Kahapon pa kami nag-uumpisa magtanim dito kaso lang umuulan. So ayan mga labis, samahan niyo po kami and let's go.
Hindi, dali lang.
Wala ka mo da. Kuya. Let's go.
Nag-iwit!
Ano kani?
Nag-iwit! Ah! Oy! Ara mo dagala. Let's go first aid. Uy, din kaya te.
Ito ganun no. Ari mo ano.
Ganyan? This is my high school Shanto on a white gold.
<laughs>
<laughs> Na? Pero?
Busy. So yung payong na ano.
Si Apa ba lang? Gaganda siya tamo. Amaya. <laughs> Dadi kan mo. Agay ah. Ay, di mo ka. Ay, sorry po.
Ba mo dyan ba no?
Nung panahon to kasi namin, yung ganito na talaga yung mga bibig namin. <laughs>
Ano bang panahon mo? Panahon niya, no?
Panahon pa ng sakuna. Anong sakuna?
Panahon pa ng mga ba?
Yes!
Don't forget to like and subscribe, mga guys, ha? Manda lang mo ah. Eh. <laughs> Alam naman pa like, subscribe ka lang tayo. Manda lang mo ah.
May pagbanta ko dito.
Akig ka? Eh? Ah, ikaw mo ito. Eh? <laughs> Ay po, tarak gitu ah. First time ko magtanim-tanim, mga guys. This is the first time. This is my first time, guys. Oh! <laughs> Ano ba sa pila sa ito?
Hindi ka nang wow.
Sino? Sino ba sila? No si. No si Sino?
Siapa lagi sa dunia yang tanda.
Ay, nay na na. Nagagago kita. Lanta ka hindi gani. You know? Kami pagka-half ano naman ah. Pagka-half, ano ba? Ng Bisaya. Kuha ko man. Pagka-half Bisaya, ya. Pagkisa ah.
Half Bisaya. Half Cebuano guro.
Ala, lapit na lapit na lang, guys. Alay.
So, ayan mga labis no, hindi tayo makatuloy sa ating pagbablog kasi sobrang ulan na oh. Umuulan na talaga, mga labis. Ayan.
<laughs> Ayan, mga labis. So, ngayon, iuwi ko muna tong cellphone ko. Siyempre, i-update ko na lang kayo, mga labis, pag matapos na. So, ayan, mga labis. Kasi umuulan na. Iuwi ko lang muna to. Kasi umuulan-ulan na, mga labis. So, ayan, i-update ko lang kayo pag matapos na yan. Hindi talaga tayo maka-vlog nito maayos, mga labis. Sobrang ulan na. Umuulan na talaga ng malakas. Ay, ka ba yung bakla? Uwi ko muna yung cellphone natin. Baka mabasa. So, timing din kasi, mga labis, na ano, umuulan yung pagtanim natin ngayon ng palay. So, pasensya na kayo, mga labis, hindi ko kayo matuloy-tuloy sa pag-update sa pagtatanim kasi umuulan talaga. So, yan, mga labis.